Good morning, Thailand! Check lang tayo ng email. Excuse me. Good morning, doggies. Ayan guys, good morning. So, grabe, nakakamiss mag-vlog pero sobrang busy lang talaga. Napansin ko kasi sa YouTube channel ko kanina na 3 weeks or 2 weeks ago yung huling upload ko ng vlog. Eh, ayoko naman matenga sa pagbablog, di ba? Pero ayun nga guys, naging busy lang talaga. Hindi na ako nakakalabas, hindi na kami nakakalabas. Marami lang ginagawa. So, ngayon napagpasyahan ko na gumawa ng parang day in a life ko kasi, wait, upo muna tayo dito. So ayun nga, napagpasyahan kong gumawa ng day in a life ko kasi nga nakita ko na wala naman akong ginagawa na bago sa daily routine ko magmula nung hindi ako nag-vlog kasi nga na busy. Pero yan, napansin nyo na nag-check ako ng email, so ginagawa ko yan 4 AM pa lang ng umaga. Ngayon, nasa 6:30 na. 6:30 na ng umaga. Ayan, check nyo. Medyo makulimlim pa dito eh. Mga alas 7 pa talaga yung liliwanag. Ang unang-una kong ginagawa pagka tapos ko na yung work ko, mga 6 ng umaga or 6:30, nga ganitong mga oras nga, bumibili na ako ng kape. So, pupunta tayo kay Pinok. Bumibili ako ng kape, tapos syempre almusal na rin namin. Makikita nyo kung saan ako bumibili, sa kung paano yung mga parang umaga dito sa Thailand. Morning vibe! <laughs> Diyan si Pinok oh. Kung napapanood yung mga ibang video ko dati dito sa orange na stall na to, na pinipilahan. After ng kape, syempre almusal, marami na rin tayong pagpipilian dito sa kalsada pa lang na to. May mga stall na dyan, papakita ko sa inyo after. Hello. One coffee, big. Tignan nyo kung paano gumawa ng kape. Coffee. So lalagyan niya ng kape, ng sugar siguro.
กาแฟเย็น
Coffee yen, okay. Yen is ice.
เย็น โอเค
Sa ice, yan. Tapos ganon. Ito si ate, ano, nakakapag-English siya pero sobrang limitado. Lalagyan niya ng yelo. Tapos buhos doon. Tapos, condense ata.
Oh. Kapun kap. Ayan guys, so ito ang Cafe Yen. Halagang 35 baht. Susunod na napansin ko guys, meron na yung ihaw-ihaw dito, so bibili na ako ng lunch. Ayan siya, oh, ihaw-ihaw. Hi ani tawray? Hi, habat. Song. Machay, si. Kap. Khao niao, song. Kap. Ayan, so ito, tig 5 baht. So kumuha na ako ng apat, so 20 baht yun. Tapos, khao niao is yung sticky rice. Dalawa. How kap?
30
Okay, 30 baht. Samsip is 30 baht. So, eto lunch na namin kasi sa lunch, hindi kapun kap. Kap. Hindi kasi masyado marami nagbebenta sa amin dito sa street pag lunch. So, dito kasi sa Thailand guys, merong umaga tapos hapon. Yun yung mga magandang time na bumili talaga ng food. So yan, nakabili na ako ng lunch ko, 30 baht, dalawang stick ng barbecue. Pero ito talaga, dito ako bumibili ng almusal, tinapay na iniihaw din. <laughs> Check nyo rin to, iniihaw. Kap, wana. Ayan, iihaw siya. Ayan. Ayan. So, parang ihaw hanggang sa matusta and then, 'di ba? Para hindi gastos sa gas. Tapos lalagyan lang ng ano, mga condense, mga pangmatamis din. So parang kumbaga literal lang siya na sweets. Ayan, babalik rin niya, may margarine yan. Ayan, tapos after niya, lalagyan niya lang ng sweets. Dadampi niya sa asukal, tapos hahatiin. <clears throat> Ayan, ang galing. Dito talaga para-paraan eh. Yung magaling rin dito sa Thailand. Sobrang para-paraan nilang sa mga food. Ibang klase eh. Ito siya guys. Tignan niyo na. O, 'di ba? Pakita ko na mas maayos. Kap kan kap. Ito siya oh. Yan. So, tostadong bread na makapal rin talaga. 25 baht siya no guys. Ipakita ko pa to, itong stall na to. Masyado akong maaga eh, pero itong street na to, napupuno yan mamayang mga alas 8 or paggabi naman, lalo paggabi, talagang punuhan na to. Ayan, dito sa side na to, ano lang, pang umaga, yung itlog tsaka kanin, ano, alam nyo yun, scrambled egg tas kanin. Tas dun, ito yung pinakahuli na mga maaaga na naaabutan ko pagka lumalabas ako. Dito kasi guys, puro ano to eh, mga ulam na. Tas may fried rice din. Ayan guys, oh.
Ito, mga naka-ready na. Ito yung fried rice, may fried chicken na din, may boiled egg. Ayan, mga fried chicken. Ayan, pero masyadong mabigat yan. Okay na ako dito. Di ba yan, umiinom yan sa pond na yan. Eh, maraming isda dyan eh. Paano kung nakakain niya na rin yung mga isda? Ayan o, tingnan natin. Tingnan mo yung iniinuman niya oh. Tapos puro isda oh. Di nakakain niya rin siguro no. Ayan, so ipakita ko lang yung mga nabili natin ngayong umaga. Ito, iced coffee, 35 baht lang yan. And then, ito nga yung almusal na bread. Hindi ko alam tawag. And then sa lunch, inunahan ko na. Kasi wala nang ganito kamura pagkadating ng lunch eh. So ito ang sticky rice guys. So hindi siya kakanin na sticky rice. So kanin siya literal na <laughs> malagkit. Ganon, walang lasa yan. Tapos ito naman ang muping. Itong muping guys is barbecue. So wala naman pinagkakaiba sa barbecue. Syempre hindi lang siya na marinate. Hindi siya na marinate na parang sa Pilipinas. So yan guys. Ito ang umaga ko, ganito ko siya ginagawa araw-araw. And then next naman is yung hapon natin. Kasi hindi namin sinusunod yung lunch time eh, ganun. Kasi ako matutulog pa ako niyan, mga gigising na ako alas 2, ganun. And then doon pala kami magla-lunch. So yan, subaybayan nyo yung lunch namin and then yung hapon. So tetestingin natin nabili natin almusal. Ayan no. Ang sarap. Grabe. Tapos yung kape. Ang laki oh. Laki. Ah. Sarap. Ayan, halos kagigising ko. Mga ano oras na? 1 PM na. So kakain na kami ni Perlin ng lunch. So basically, pag lunch lang namin, kumakain lang kami nitong sticky rice. And then, nanonood lang ng Big Bang Theory. <laughs> So yan, kain muna kami guys. Ito, sticky rice. Pakita ko lang sa inyo yung texture niya. Ay, ginaganito pala. Ginaganito siya. Tapos, para mas maano mo siya. Ayan siya, basically, sticky rice lang talaga. Hindi siya, ano, parang dikat or kakanin. Malagkit lang talaga na kanin. Kasi papares mo sa muping. So, ganito kami kumain dito, ganyan. Kain mo ganyan. And then, ganun. So, kain guys.
So ayun guys, ang simpleng lunch namin. Other than that, pag lunch, wala naman kaming ginagawa. Ako, lumalabas ako. And then nagpapaaraw ako dito. Kaso nga lang, sobrang init ngayon, hindi kinakaya eh. Pero yan dito. Dito tumatambay yung mga Thai after work nila, after shift nila, mga 5 ng hapon. Sampayan na rin namin. So same lang siya sa Pilipinas, wala namang bago. Mga ganitong <laughs> sampayan, di ba? Uupo lang dito, ganyan, or dito, depende kung paano, di ba? Nahati, ang galing eh. Pero yun, bibilang-bilang lang ng eroplano. <laughs> Kasi masyado kami malapit dito sa airport. So guys, kung may mga bibisita dyan, kontakin nyo kami. Pwede namin kayong i-guide kung saan kayo tutuloy, ganun. Kasi sobrang lapit lang namin talaga. And then, eto nga pala guys, napansin ko. Tignan nyo to. Ito ang spirit houses ng Thai. Yung maliliit na bahay. So dito sila naglalagay ng mga offering. Ayan o, ito may apple, ganun. Yan. Ito ang spirit houses. Akala ko dati, nilalagay dito yung mga cremate kasi Buddhist is cremation, di ba? Akala ko dati dyan nilalagay, pero hindi. Pero parang ganun na nga rin. Parang nagtatayo sila ng mga maliliit na bahay for their ancestors, ganun. Yung mga namayapa nilang mga relative. And then, parang dito daw sila titira. Tingnan guys, ang galing oh. Maliit na bahay lang, parang dollhouse. Tapos may mga tao dun sa loob. Galing no? After nyan, dito tayo pupunta. Doon sa field na yon guys, mga 5:30 PM to 6, pumupunta kami doon ni Pearl. Then nag-jogging kami, syempre para magpawis din, 'di ba? So hindi itong field na to ah. Nakikita niyo yung green na yon. Sa tapat nun, para siyang park na ano, na napakasarap talagang mag-workout, ganun, mag-jogging. Dati wala yan eh, nung nandito kami 3 years ago. Pero ngayon, nabuo naman. So yan, tara doon guys. Ayan, dito na kami. Papunta na kami dito sa pinagja-joggingan namin. <laughs> Dito. Siyempre hindi ko na ipapakita ang nagja-jogging kami no guys. Papakita ko lang yung pinupuntahan naman namin every hapon. By the way, alas 6 na. Alas 6 ng hapon. Pero ayan oh, pa-sunset pa lang. Ito yung sinasabi ko sa inyo. May mga nagpapakain din ng mga isda dito minsan, lalo pagka weekdays. Sobrang active ng mga matatanda dito. Ayan oh. Tapos iniikot lang namin siya. Daming <laughs> Ayan, mga... Ito naman yung quality time naming dalawa ni Pearl pag ganitong oras na ng hapon. Uy, tingnan mo yung isda oh. Ano yan?
Oh my God, may egg!
Egg ng ano yan, ng frog.
Bakit pink?
Kaya nga, egg ng frog yan.
Pink?
Ay hindi, frog tuloy, dragonfly. Yes. Ito guys, yung sinasabi nyo. Pagkakaalam ko, itlog to ng dragonfly. Or frog. Hindi ko sure. Yan, di ba guys? Ang ganda. Ayun yung bahay namin, oh. Yun lang. Apartment. <laughs> Hindi bahay. Papakita ko to sa inyo. Something ritual. Ngayon lang namin to pupuntahan eh. Parang mga estatwa ng Buddhist. Ganda oh. Dito yan sa likod. Hindi pa kami tumatapak dito pero for the vlogs. Hindi pala siya sa likod ng puno na to. Ito pala. Ayan na yung puno na yan. Check natin guys. Oh ha. Grabe. Nakakilabot. Ay, excuse me daw. Ayan, binibideo rin ni Pearl. Pero ayan, ipakita naman natin yung view niya sa front view. Grabe oh, ang ganda oh. Oh. Sa puno. Tapos may mga ganyan-ganyan. Okay, tignan na natin ng pang last. Ito yung Buddha na maraming kamay. And then, ito yung may serpent or naga. Tapos dito, marami ng ganito. Grabe no guys. Ito yung gustong gusto ko dito sa Thailand. Sobrang buhay talaga. Or syempre bago. Kung sila naman siguro pupunta sa Catholic Church, ganun. Ma-amaze din sila. Syempre mga statwa natin doon, mga Jesus Christ, ganun, Mama Mary. Pero dito kasi, nakaka-amaze guys, is gold, di ba? Gold. Tas ancient talaga. Ancient yung mga itsura ng, alam niyo yun, mga statwa. Hindi kagaya sa atin literal na tao. Ano ito? Oh. Ulo hanggang paa. Sheesh. So yan guys. Magja-jogging lang kami tapos bibili na ng dinner. So hindi ko na i-video kung paano kami mag-jogging syempre para hindi mapahaba tong video. So next is bibili tayo ng food. Na-meet ni Pearl yung dati niyang katrabaho. Hadi ka.
ค่ะ My boyfriend.
<laughs>
นะ slowly นะ
So, yun na.
O, di ba guys? May mga friends pang nakikita dito. Ayan, tapos na kami mag-jogging guys. Maglalakad naman kami. So parang 15-minute lakad rin. Parang malayo siya palabas sa main road. Pero isa rin sa parang exercise namin. Tapos doon na rin kami bibili.
Thank you. New province, how you get this one, ah?
Take care. Yes.
Oh, thank you. Wait.
This sweet นะ Very sweet.
Okay, I will be. I like papaya tonight.
ใช่ You like papaya like this.
Ah, ไม่มี
บอก love you กันแล้ว Love you.
Bye bye.
Binalikan kami. Binigyan kami ng saging at saka papaya. Grabe. Yun guys yung ano, 'di ba? Sobrang chamba ng vlog para maipakita natin yung generosity, tama ba? Ng Thai. Ito isang ano guys dito sa Thailand, sa kalsada paghapon. Ayan, nag-o-offering sila. Ayan guys, ito yung tulay. So nandun na kami sa kabi-kabila. Parang ibang barangay na ulit to. Siguro sabihin mo 2 kilometers away sa amin. So nilalakad namin kasi sa dulo, sa main road, bumibili kami ng dinner. Ang ganda oh. Nagsa-sightseeing kami dito lagi bago umuwi or bago pumunta. Tapos may mga nagfi-fishing dito. Sobrang lagi sila, itong dalawang to. Grabe talaga, ang ganda ng culture dito guys. Kaya pinili rin talaga namin dito sa probinsya. Guys, wala kami sa Bangkok ah. Nasa probinsya kami ng Samut Prakan. Panoorin natin si Kuya mag-fishing. Ayan, ito lang trip nilang dalawa eh. Tapos magbibir, ayan, magbibir na sila. Tamang beer lang. So unahin na natin, bibili kami. Lagi kami bumibili ng prutas dito sa stall na to. Ayan. So papapiliin na lang natin si Pearl kung anong gusto niya ngayon. What do you want? Ah, may pinya, no?
Yeah.
Magkano na yan?
20.
Yan. So ito. And then isang ulam, tsaka kanin. Tapos yan, dito na kami kukuha ng ulam.
Isa lang?
Oh, isa lang. May sardinas ako doon. Yan, oh, mga barbecue. Ito, inasal.
Gusto ko to, isa lang.
Sige lang, sige lang. Tsaka atay. Yan. Bili lang rin ako ng fishball, fishball.
Yan. Alam nyo guys, ito maganda sa fishball nila, may libreng pipino, minsan repolyo, ganon. Diba? So 20 lang to. Yan guys. At buryong na si Pearl. <laughs> Kanina pa ako nagbablog, ang dami niyang dala. <laughs> Pero yan, pauwi na kami. Gabi na rin, padilim na. So, maraming maraming salamat sa panonood ng aking day in a life. Namiss ko lang talagang mag-vlog. So, sa mga susunod ulit, pag hindi na busy at saka, syempre, pagka makakapasyal na tayo, yung literal na lugar ulit dito sa Thailand. So, guys, Giggle Moves lagi. Peace!